Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid, sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagnilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano ipapapatay si Jesus. Alam ito ni Jesus kaya't umalis siya roon. Maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin sa kanila na huwag ipamamalita ang tungkol sa kanya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaías. Naririto ang lingkod ko na ako rin ang humirang. Minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya ay ibibigay. Sa lahat ng mga bansa, ibabadhay katarungan. Hindi siya makikipagtalo, mahinahon kung mangusap. Ang tinig niya sa lansangay, tinig lamang na paanas. Hindi niya puputulin yaong tambong nakahapay, ni hindi rin papatayin ang umaandap na ilawan. Hanggang itong karunungay mapagtagumpay niyang ganap, at ang pag-asa ng tao sa kanya ay ilalagak. Pagsasadiwa. Umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano ipapapatay si Jesus. May dalawang magkasalungat na plano na binabanggit sa mabuting balita. Ang una ay ang plano ng mga Pariseo at pangalawa naman ay ang plano ng Diyos. Malinaw na may masamang plano o balak ang mga Pariseo laban kay Jesus. Nagtatangka sila laban sa buhay ng Panginoon. Sa kabilang banda, ang pagdating at pangangaral ni Jesus ay bunga ng katuparan ng plano ng Diyos. Kaya nga't sinasabi sa mabuting balita, umalis si Jesus roon at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaías. Naririto ang lingkod ko na ako rin ang humirang. Minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya ay ibibigay. Sa lahat ng mga bansa, ibabadhay katarungan.
Hindi siya makikipagtalo, mahinahon kung mangusap. Ang tinig niya sa lansangay, tinig lamang na paanas. Hindi niya puputulin yaong tambong nakahapay, ni hindi rin papatayin ang umaandap na ilawan, hanggang itong katarungay mapagtagumpay niyang ganap, at ang pag-asa ng tao sa kanya ay ilalagak.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.